Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Good Samaritan. Mas gutom na gutom pa siya, no?
Hello! Anong ginagawa mo? Kumusta pagre-reels mo?
Eto, naghihintay ng may babagsak na stars.
<laughs> Naku, delikado na yan. Kailangan mo na itigil yan, idol. <laughs> Habang maaga pa. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Nako.
Huwag mong subukan.
Lagot.
Masisira ang buhay mo.
Huwag na huwag mo. Susubukan lumingon.
Dire-diretso magkatang dulo.
Siguro kinakabahan na rin yan. Ano? Grabe tawa ng isa. Next time siya naman i-prank niya. <laughs> Pinaglakad pa eh. Ayaw, di ma. Nako! Buti na lang. Hindi na butas. Ano yan?
What?
Tama likod. Sorry, sorry. Akala ko ano. Nasa hospital ka. Naalala mo lang <laughs> laughter is the best medicine. Bihirang filter yan.
Kapag binato ka ng tinapay, abay swerte mo kung may palaman.
Oo nga, no?
Yung akala mo mawawalan ka na ng kidney.
Puting van. Parang pa talaga. Wala ka. Lagot.
Takot. Banggain mo na yan.
It's a prank. Kala ko.
Kailangan makuha ko yan sa
Kala nila katapusan nila eh. Dami pa naman. <laughs> Bumaba lang pala eh. Ako nung dalaga pa versus nung may anak. <laughs> Ganyan talaga. Gaano ba kaikli pasensya mo?
Hindi ko tutuloy yan. Tama ka.
South Korea, adami a pagod. Alaki a sahod. Sa Pinas, sandamakmak a pagod. Aliit a sahod.
Be, may paminta kayo dyan?
8.
Paminta. Playtime ka?
Libag.
Playtime ka?
Minsan na lang nga mag-aya si Mrs. Ganto pa. Nako, ibang tao pala yun. Lagot.
Po kayo kumain din sa karinderya. Bakit? Kasi po, dapat po kasi pagkakain kayo sa ganitong karinderya, meron po kayo dalang plato, mangkok, kutsara, tinidor, baso at saka platito.
Ay, kakaiba yan.
Namin yung kainan. Kakandawalaan kasi ng mga kutsara, tinidor dito, nag-iingat lang po kami. Ay, wala tayong magagawa. Eh, bumalik na lang po kayo kapag may dala na kayo. Na kuya, umalis na kayo dyan kasi marami pang kakain ako na iba ha. Huwag na po kayo sumagot. Huwag na kayo sumagot.
Bentahan kaya
po kayo ha. Wala kayong dalang plato, tinidor eh ha.
Anong sakit ang pwede mong makuha kapag kinagat ka ng lamok?
Tinggi.
Rabis!
<laughs>
Huwag putulin ang halaman kung gusto humingi sa guard. Kung ikaw akong gusto, pwede tikahingin si mong mama.
<laughs> Talaga. Ba?
Paano masabi?
Talaga.
Bahala ka sa buhay mo.
Siya daw ang bahala. Pag nagreklamo sila. Lagot.
Parang may Hindi maganda.
Nandiyan na yung pulis. Oh no! Nagpanggap na sopa. Pambira.
Sige, nakabidyo ka. Sagutin mo kami, nakabidyo ka.
<laughs> Natakot.
Ayun. Sino kasama niya?
Mami.
Saan si mami mo?
Ayun.
Ayun, Jay. Ever supportive ng mga parents. Ready ka na? Kinakabahan ka? Ay, hindi kinakabahan si candidate number 3. Ready ka na sa tanong? Okay, ito yung tanong. Ano ang wish mo? Again, ano ang wish mo?
Gusto ko maging pangit yung tatay ko kasi sobrang gwapo ng tatay ko.
Aba, sana all. Pogi problem.
Kulit naman eh, sabi paglalabas eh, isasakay pinto eh, baka lumabas yung aircon eh.
Ayan, lumabas na nga.
Ayan na, nakalabas na.
Ay, nako. Literal na lumabas eh.
Ha, ginugulo niya nanay niya. Ah, bibirit na.
So, hari.
<laughs> Kawawa naman si ate. Malay mo, importante yung sinasabi ng bata.
Lang kita, natawag si mama. Natanggap mo na ba yung 20,000 na pinadala ko sa'yo? Mm. Sabi mo kasi wala kayong pambayad ng kuryente tsaka upa ng bahay ninyo. Kaya huwag mo nang bayaran kasi ano, iba naman yung bigay sa utang. Siyempre, kung pauutangin kita, ayoko naman mag-expect ng ano, babayaran mo ako.
Allah.
1,000 lang yung ibayad mo sa akin. Hindi mo yung 15,000.
Kunwari na kami.
15,000. Sige, sisend ko sa'yo bukas. Pagka ano. Baby, promise mo sa akin, ano ha, ibabayad mo ng upa ng bahay niyo yan kasi kinuha ko lang yan sa savings namin ni ate.
<laughs>
<laughs>
Kala mo, di ka mapatulan ah.
Pwede niyo po shoutout yung mama ko.
Shoutout po sa mama niya.
<laughs>
Ay, sorry ka lang ko, tropa ko.
<laughs> Di pa kilala.
Tarin mo yung edit. Gulat ka, no?
Patulog na sana ako. Tapos biglang. Grabing lamok naman yan.
É que nem corta queijo.
Klase paghati ah.
Wow naman! Wow!
Ay, nako.
Wow!